Good evening, kabayan. Si Du Font po ito ng Du Font Balikbayan Box. Magandang gabi dyan sa Pilipinas at magandang tanghali naman sa ibang dako ng mundo. Si Du Font po ito. Itong shipment po natin na para sa 29 ay mas maaga yata natin mapapaalis kasi meron daw bad weather this coming Friday and Saturday. So kung sakali na lumabas agad yung truck at ma-deliver dito yung loloadan natin na container, eh mas maganda po na mas mapaalis natin. Kung Tuesday, maload natin, paalisin na, wag nang hintayin ng Wednesday. Pero kapag dumating sila na late na, eh talagang Wednesday pa rin po natin itutuloy. So, pinupwersa lang po natin sila na ma-ship natin itong Wednesday. Yung mga kabayan natin na gusto pang humabol, eh hindi po kakayanin yun kapag ganitong malapit na ang Wednesday. Usually kasi po, Tuesday po niloload po yun. Wednesday aalis na. So, kung Tuesday hindi na pick up yung box mo ng umaga, baka hindi na makaabot para dun sa Wednesday. At minsan kasi, Monday, yun ang last na pick up. Napupuno na po tayo. So, masaya naman po siguro yung last week nyo, no? Meron kayong snow din. Meron din kami. Naglaro kami ng snow. Gumawa kami ng snowman. So, meron din nakakamiss eh. Katulad kanina, meron ako na pick up na box na dapat na uwi na sila. Halos every 2 months yata nagpapadala sila. Hanggang sa nagiging close na kami. Kasi alam niyo naman, pag nagpi-pick up kami, ako tsaka yung mga agent namin, eh tumatagal kami sa isang lugar dahil yung box eh pinagaganda, tinitape namin, binabalik-baliktad, titingnan kung anong magandang ayusin dapat diyan. Kunyari may mga open pa, may nakanganga yung box, gano'n, o kaya may siwang yung pagkakatape. Inaayos po yun, nilalagyan din ng seal tape namin at pinipicturan, binibigay sa customer. Kung maganda naman na po yung box, hindi na namin masyadong inuusisa, pinipicturan na lang po yun. Inaalagaan lang namin talaga din yung mga customer na hindi sila sanay pa paano mag-impake. So kapag nakita namin na mali yung ginawa nila, inaayos po, tinitapean. Hindi na binubuksan, tinitapean na lang para maayos, kasi habang nandoon yung customer, ini-educate natin siya na hindi mo dapat ginaganyan yung box mo, huwag kang magtitipid sa tape dahil mas mahal ang laman ng box mo kaysa sa tape. Kahit sabihin mo mga pinaglumaan ng mga gamit yan, ipadadala mo, eh meron pa ring love yan na papadala mo at excited yung makaka-receive sa Pilipinas. Sa amin kasi, lagi namin sinasabi sa customer, ang gusto po namin, dumating ang box nyo na maganda at mukhang regalo, hindi yung mukhang pinagsamantalaan na bugbog, pisat-pisat. Ayaw namin ng ganoon. So gusto namin maayos po ang box nyo. So kabayan, yung mga nagpapadala yung mga for good na, masaya naman po kami na dumating na lahat yung mga boxes nyo. Kaya alam, minsan naisip namin ba, naubos yung customer namin, yung mga puro for good ah. Pero happy kami na dumating yung box nila na maganda at maayos. At ito nga, this morning yata, 11 to 12, may customer ako na na-pick up ko. Last shipment na nila, marami na sila na-ship. Satisfied sila, paulit-ulit na sinasabi, ang ganda ng box pag dumadating. So happy ako, pero nalungkot din ako kasi it will be our last meeting. Dahil sabi nila, for good na sila sa Pilipinas. Binigyan pa nga ako ng maatikabong tip eh. Siya yata ang pinakamalaking tip ngayon, 2025 na na-receive ko. Sa bagay, January pa lang. Baka meron pang iba kasi tumototal lampas 100 yung tinip niya. <laughs> Kagaling ko lang ng simbahan, pinagdasal ko din sila na sana ligtas ang flight nila at sana maging masaya sila sa Pilipinas. Alam niyo naman ngayon, eh, ang economy ay medyo hirap sa Pilipinas, so pinagtutulungan natin na makaahon yung mga tao, gumagawa sila ng paraan. Nga pansin mo, marami ng mga negosyante sa Pilipinas ngayon dahil hindi kasya yung sahod nila. Ang negosyo, yun ang magsusurvive sa inyo, hindi yung mga sahod nyo lang. Kasi pagka nawalan kayo ng trabaho o kaya nagkasakit kayo, tatanggalin lang kayo. Hindi kayo nila pakikinggan na, okay, sige, bukas babalik yan. Hindi. Pwede ka lang terminate anytime. O, ayaw namin sa'yo. Kunyari, nagalit ka lang, ayaw namin sa'yo, tatanggalin ka na. O di wala ka ng wala ka ng ano. Kaya yung mga Pilipino, magagaling dumiskarte. Sa Pilipinas, nagninegosyo sila. Kahit nag-iihaw-ihaw sila, kahit gumagawa sila ng mga kakaning. O nga pala, yung binigay ni Kabayan kanina, kapatid, yung binigay mo, masarap yung ano, yung kasaba, tsaka yung bulalo. Oh, nagustuhan namin. Yung misis ko, tuwan-tuwa siya. Sabi niya, oh, sarap nito. Hindi ako nakakatikim ng luto mo na ganito. Abe, ako pa yung <laughs> napagkumparahan eh. Siyempre, babae yun, lalaki ako. Hindi naman ako ganun kasarap magluto. Pero pareho lang ang luto namin. May pagmamahal. <laughs> O kabayan ha, yung mga magpapadala po, agahan nyo po. Yung pagpapadala, huwag po tayo magta-tight ng laging eksakto na Wednesday nagpapapick up. Hindi nyo na po aabutan yon. So yung gusto pa ng Thursday, advance ka masyado para sa next Wednesday na shipment. Yung Saturday, Sunday, okay pa yan. Yung Monday, medyo gipit na kasi laging full ang schedule ng Monday. Tapos yung Tuesday, maaaring hindi ka na makasama kasi pag napuno ng Monday, alanganin na. Pero Meron mga iba kasi na nagpapareserve maaga pa lang. Sabi na, kuya, nauna na ako, tapos kinancel lang kita dahil may pasok ako. So, pwede ko naman sinasabihan ko naman sila na pwede mong iwanan yung box sa harapan ng bahay mo. Eh nga tulad ngayon, umuulan, hindi niya pwedeng iwan. Kaya na-pick up natin sa harapan ng bahay niya, pero tinakluban naman niya ng garbage bag. So, na-pick up pa rin. Pagkatapos niyang takbo, diretso sa simbahan. Kasi ang alas 4 ang last na last na English eh. Kaninang umaga may alas 8 tsaka 9:30. So, ang sumunod na nasimba na para sa mga English ay alas 4 na. Usually marami mga Pilipino ko makikita doon at mga puti kasi siyempre English eh. Yung 11 kasi tsaka 1 o'clock, ano yan eh, Spanish. So kabayan, yung po ulit, paalala natin, maaga po kayo magpadala, magpa-pick up. Huwag po ita-tight na laging Monday, Tuesday o kaya Wednesday. Hindi na aabot yung Tuesday o yung Wednesday. Malamang alanganin yung kasi baka puno na tayo ng Monday. Gawin nyo po yung Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Huwag po kayo mag-isip na kahit na weekend ay hindi magpipick up. Nagpipick up po kami kahit weekend. Kita mo kanina umuulan, nagpipick up pa rin. Yung na-pick up ko na ibang kanina, eh yung mga tinanggihan ng ibang cargo company dahil umuulan daw. So, kami hindi. Umuulan naman pala eh. Di paghintay, paghinto, saka natin pick upin. Nandiyan dyan lang ako, nakapark ako sa bahay mo. Or tatimingan natin, may radar reading naman eh. Nakikita mo kung tumatakbo na yung ulan doon, pagtapos doon, doon ka pupunta magpipick up. So, ang lakas nga ng loob, iniwan pa sa harap ng bahay. Tinakloban ng plastic. So, na-pick up ko yun. So, kabayan ha, magpadala ng maaga, huwag mong papalate. At panahon ngayon, kakaiba na ang weather natin. Lagi kong sinasabi na hindi na katulad ito ng weather nung dati na naasahan mo pag sinabing 10% rain, 10% rain lang. Biglang magtataka ka, 100% na. Lumakas na. So, ibig sabihin, hindi lang dito nangyayari yun. Hindi lang sa US, sa iba't ibang bansa at pati sa dagat. Kapag masama ang panahon sa dagat, babagalan nila ang barko. Hindi sila tatawid pag malakas ang alon, hindi sila tatawid doon, iikot sila sa malayo. Ayaw nilang tumawid doon kasi pag nalubog sila, lubog lahat yung kargamento nila. Hindi lang naman yung container natin ang dala ng barko eh. Sabi ko nga, yung pinakamaliit na barko, laging kinakarga nun hanggang 4,000 container lang. Ay ang ginagamit natin dito pag international ay yung umaabot ng 20,000 container. Minsan pa nga napupuno nila ng 24,000 container. So pag nagpupuno sila niya sa seaport, hindi yan pinupuno ng sandali lang na isang araw lang puno na. Hindi, 3 araw sila naglo-load para matapos sila. Meron akong isang customer na nagreklamo galing sa ibang cargo company, sabi hindi daw masabi kung kailan daw aalis yung barko.
Sinasabi pipick upin, 45 days o 60 days lang, hindi sinasabi kung kailan naalis yung barko. Kami naman, meron kaming ine-estimate na namin, aalis na yung barko na ganito. Umalis ng 3 araw, loloadan ng 2 araw kasi nauna na kami sa pila. Kasi ang container natin mabigat yan, puro box. Heavy ang box natin. Hindi yan nilalagay sa taas ng barko. Laging sa ilalim yan. So kailangan mauna tayo ma-load para makapag-load sila sa taas. Hindi pwedeng top heavy ang barko para lang sa container natin. Karamihan kasi mga pinakamabigat ay nasa ilalim. Ganon din tayo pag naglo-load tayo ng mga boxes sa container. Yung pinakamabigat nasa ilalim, ang pinakamagaan sa taas. Ganon din sa barko. Yung pinakamabigat nasa ilalim, yung pinakamagaan sa taas. So kung mabigat yung ilalagay na sa taas, mas mauga yung barko. Mas delikado sa kanila. Na konting alon, eh, nagigewang-gewang na sila. Yung tinatawag nilang rolling. At kapag nag-capsize, capsize tawag nila doon, nagiging cap ng ganun, bumabaliktad yung barko. So delikado yun. Kaya iniiwasan nila ang mag-load ng mabigat sa taas. Kaya mas maganda tayo mga balikbayan box, mauna tayo na mailoload tayo sa ilalim dahil mabigat ang box natin. Ngayon kung sakaling dumating ka sa seaport, kaya yung kabayan natin eh, hindi siya masagot eh ng cargo company na pinadadala niya, hindi siya masagot kung kailan naalis. Kasi hindi nila alam yung proseso na nasa ilalim nilalagay ang container natin, patong-patong yan pataas. Kaya may video na ako na ginawa ano, paano niloload, anong bay, anong slot ka ilalagay. Nandoon po yun. Tapos yung cargo company niya, syempre hindi niya masasagot yun dahil hindi niya alam. Minsan, dumating sila late na. So pag nakapag-load na mabibigat yung barko, hindi na yun ilalagay sa taas. Next barko ka na. So another 3 days, loading na naman for the next boat, doon na sila makakalagay. So doon sila nadidelay. Kaya mas maganda, agahan nyo po, maaga makaalis, on time tayo, mas maganda, makakaload ka agad. Mabuti na yung dumating tayo, tapos yung isa nakaalis na, so maglo-load na ng bago, yun, sakto atin yun. Pero mali yung darating tayo, tapos na sila mag-load para doon sa ibaba, doon na tayo sa taas, hindi nila tayo bibigyan ng pagkakataon ilagay sa taas. Dahil ang bibigat ng box natin, heavy duty. Hindi lang yung box, yung empty box ang heavy duty, pati yung laman, mabibigat. So ganun po kabayan, agahan lang po magpadala. Hinahabol din natin yung barko para meron tayong slot, lagi tayo dun sa may ilalim ng barko mailagay, wag sa ibabaw. Kasi ayaw ko din sa ibabaw, minsan pag umuga, makikita mo may mga video na gano'n na nalaglag yung container. <laughs> Pero malabo na mangyari sa ating mga cargo company. Lahat ng cargo company laging nilalagay sa ilalim dahil pagbaba pa lang ng container doon, wini-weight yun eh. Tapos nagpe-penalty ka pag overweight ka. Kaya mga customer, wala kaming overweight charge. Pero doon sa cargo, sa container, sa seaport, meron po yun. So, ano lang, maluwag lang kami sa ganun dahil Siyempre, eh, balikbayan box, eh, mura-mura lang naman, wala naman tax yan. Yung sa atin, balikbayan box, walang tax. Yung iba kasi may mga tax yan. So kabayan, maraming salamat po. Have a blessed Sunday po. Yun lang po, paulit-ulit, maaga nyo po ipadala. At kahit umuulan po, pipick upin namin. Basta po i-tape wrap nyo po yung box nyo, balutin nyo para hindi mabasa. Kasi kami, kahit mabasa kami, may kapote naman, may jacket naman, hindi mababasa, may load pa rin. Katulad nito, ganito umuulan, pinipili ko yung sasakyan, ito, yung van. Kasi pag binuksan mo tong likod, naka-umbrella ka na, hindi ka nababasa. Hindi katulad yung mataas na van ko, kapag binuksan ko yung bug, lahat ng ulan pumapasok sa loob dahil wala namang bubong yun na ganun eh. Hindi katulad dito, van, nakaganon, malayo ka sa ulan, hindi nababasa yung laman ng sasakyan. So ganun kabayan na. Maaga magpadala. Hanggang sa muli po, si Du Font po ito, ng Du Font Balikbayan Box. Magandang gabi dito sa Texas, magandang tanghali at magandang umaga naman sa Pilipinas. Hanggang sa muli, God bless you everyone. Have a blessed Sunday. Thank you.